Hello, maayong buntag. Ako diay si Police Major Brian F. Patalinghog, ang inyong Acting Chief of Police sa Kapalong Municipal Police Station. Ang kapulisan ninyo diri sa Kapalong Municipal Police Station andam na para sa atong umaabot na 2025 national and local elections. So the preparations we have made, aduna tay 14 ka barangay and 29 polling precincts. So sa 29 ka polling precincts, naa tay tagduha ka pulis nga atoang i-detail dira para magbantay sa seguridad sa atong eleksyon sa polling precincts. And aside from that, padayon nato ang anti-criminality nga deployment, atong checkpoint o atoang kuan sakleo. And also naa tay mga i-instalar na Comelec checkpoint para sa pag-deter aning mga lawless elements nga naiplano nga manggubot sa atoang elections. And also to cover up the variance of the personnel we have received an augmentation from the regional headquarters and the provincial headquarters. So ubay-ubay ang mga kapulisan nga ma-deploy karon diri sa Kapalong para sa eleksyon. And ang atoang mga timan-anan o mga dapat natong buhaton karong eleksyon. So una ani, dili ta pwede mag-picture-picture sa sulod didto sa polling precinct. And ikaduha, bawal na sad mangumpanya on the day sa election or sa mismong adlaw sa election. So bawal na po yan. And ikatulo, so ayaw i-overvote ang inyong mga balota kay posible nga katong the rest of your votes will not be counted. So maybe mas maayo pa siguro og ma-undervote ka kay ma-count pa tong uban, pero kung mag-overvote ka, null and void na tong paubos pa nga mga nabotaran nimo. And kaupat, i-double check ang balota kung naa ba kani gisi or naa ba mga excess na mga markings or naa ba siya damage. Palihog ko og call sa attention sa katong election officer didto or sa katong nakatoka didto nga magpabotar sa inyo ha. And then i-raise ang imuhang concern about sa balota. Then ikalima, so ayaw pakig-away sa sulod didto sa polling precinct sa atoang mga election officers o sa mga teachers didto nga na-assign. Importante na para sa kalinaw ug kahapsay sa atoang pagpatuman sa national and local elections. So ikaunom, ayaw hawa sa voting precinct kung wala pa kini nabutangan ang imuhang tudlo o indelible ink. Mga do's nato or mga dapat buhaton. Before sa pagsulod sa polling precinct, i-verify nimo kung registered ka nga voter jud.
And verify nimo imong status as a voter. And ikaduha, pag abot sa adlaw nga mobotar na ka, dili na ka mahassle o magpangita pa kung asa ka moadto nga polling precinct. So, naa nay predetermine your assigned precinct the day before so that you can have the time. So, katulo, magdala kita og valid ID. So, importante na magdala ka og valid ID didto sa polling precinct to verify your identity. And ikaupat, di man na ginabawal ka na magsulat ka og mismo nimong kuan, imong guide kung kinsa imong mga candidates nga i-shade didto sa balota. So, wag lang yung mga sample ballots na galing talaga sa mga candidates or sa mga political party. Bawal po yun. And number 5, so orient and familiarize yourself kung unsa ang nawong atong NFA 2025 na ballot na itsura niya. So, may mga shading didto, na may mga instructions didto, o unsa pa'y mga QR. So, familiarize yourself para dili ka mawala kung unsay mga instructions didto. My final message for the 2025 national and local elections, and of course, safety first, security. Kung kita mohawa sa atong balay, na dili lang siguro kung kita tanan mga mobotar nga wala na mabilin sa atong balay. Kung mohawa man gani ta sa balay, dapat naka-lock, arm your CCTVs. O wala ta kabalo nga mga lawless elements nga mo take advantage ani nga sitwasyon nga ang mga tao busy sa election. And ikaduha, so gun ban, total gun ban pa rin. And on the day and a day before sa election, naa na tay kuan, liquor ban. So bawal na po magbenta at saka bumili ng mga liquor or mga alcoholic na mga beverages. So final, sa darating na election 2025, so inaanyayahan ko po lahat na mag-participate sa ating election and vote wisely po. Pag-isipan po natin kung sino po talaga yung karapat-dapat na umupo para sa ating bayan at saka magsilbi sa mga tao. Yan lang po at maraming po salamat.